Naganap na. Pumanaw si Jesus sa krus. Bagyo, lindol, nagdilim ang langit. Nayanig ang lupa. Napunit ang belo ng templo. Sinaksak ng sundalo ang kanyang tagiliran. Lumabas ang dugo at tubig. Tahimik na nanonood ang mga tagasunod niya. Wasak ang puso. Naglalaho ang pag-asa. Ibinaba ni Jose ng Arimatea ang katawan niya, binalot sa malinis na tela, at inilagay sa isang libingang bato. Isinara ng isang malaking bato ang libingan. Tumahimik ang mundo. Ito ang Sabado de Gloria, araw ng katahimikan, araw ng dalamhati, araw ng paghihintay.